Ayun ho, arin na ho yung punla natin dito sa Ilaya oh. Dito po sa malapit sa kubo. Ngayon po, pupuntahan po natin ay nasa labak na bagong punla po. Oho. Yan, ari pa po yung ating ibang punla oh. Tayo po pati ay diretso pag tingin po ng kabuti. Oho. Tayo po may dala na lalagyan na timba yan, oh, yung timbang maliit. Ang marikit mo na rin, ay ako'y napapatawa din eh, pagka ano po. At gawa po ng kung kailan tayo may dala, ay saka naman wala tayong nakukuha. Ay awan, ma malalaan po natin mamaya. Oho. Po ulit tayo, bye-bye irrigation. Oho. Oh. Tayo ay nakabuta. Yan ang pagkasarap po naman na, oh, nung kabuti. Aba. Ay talagang aking dinadayo at libre po naman ay. Diretso bisita po ng punla yun sa kabila. Ari pong ating kahanggan ay nasimula na ng tanim yun. Oh. May mga nagtatrabaho na po doon. Ay, sibol na oh. Ya, ito na po yung ating punla. Ito po yung ordinary. Lap-lap version, oh, yung hihiwain, oh. Ah, maganda na, oh. Nagisak na. Yan.
Yung pong ating tigkabilang tabihan ay natanim na po ano. Doon po ay natanim na si Kuya Rodel. Tapos dito si Ka Erning natanim na rin. Ayan po naman ay hinayaan ko silang umuna. At gawa po ng yung aking variety po ng binhi ay siya yung madali. Oh, kaya halos magpapanapanabay din po ang magiging ani po ba namin. Gawa po ng pagka masyadong lumayo din po yung patanim natin ay doon po naatake yung mga maninira. Kaya ho ang ginawa natin, pinili nating variety ay yung halos nasa ano lang, ninety days, yung kanila one ten. Ganun po ang ano. Kaya tayo huli. Oh. Ito pa po yung atin na. Oh. Ika nga din sa aming tiklingan pa, oh, yung sukalan pa. Yan po naman pag tayo nagsimula dyan, araw-araw na tayo diyan. Hindi nila tayo sa kabutihan. Ha, meron ako natatanaw, laki oh. Ilang kaya itong piraso? Ay, jackpot oh, dami oh. Kita niyo, ay, pakadami nga oh. Yun oh. Laki oh. Isa, dalawa, tatlo. Isa, isa yun. Ay, dami oh. Nakakatuwa oh. Meron na naman. May biyaya. Jackpot yung timba natin ang lagi natin dadalhin. Dala na rin po akong cutter. Ito pa oh. Ayun pa oh, nagkalat oh. Nagkalat ngayon ng kabuti oh. Yung pa po oh. Oh. Nagkalat. Dalawa to oh. Ay sayang kung hindi ko napunta no, kamakalawa. Oh, nabulok. Dun sa gilid. Ah, meron din oh. Hmm. Panalo po, hindi na ho tayo masisiro.
Yun po yung isang punla natin, oh. Ayos naman ah. Oh. Tapos po dito may nag, uh, ano. Kung pansin niyo po, oh, may mga manok na nagkakaibot. Palagay ko po ay ano ito, yung labuyo. Oh. Kasi gubat itong gilid. Kagubatan po yan, yan, mga bandang likodan na yan. Ang dami niyang pinag-scratch stand po ng labuyo. Yan, oh. Mga bago pa. Kaya sure ko po yan ay pinag-anuhan, pinagkainan. Uh, Sayang to, pwede pa to medyo. Ito pa po. Oh. Nakikita niyo po ari. Oh, yung. Kasarap. Ito pa po. Oh. Tapos yan, oh, meron pa mga anak. Oh. Tatlo pambukas po. Siguro po agahan na lang po natin bukas yan. Oh. Lalagyan po natin ng kunting dayami para hindi siya madry pagka na uminit po ba. Hmm. Yan, lalabas po yan dyan. Ito pa oh. Para nakapatong lang eh. Oh. Yan. Oh. Oh. Pero dyan na ho talaga siya kusang nakat nakasibol. Oh. Yan. Yun. Bumagsak na. Pwede rin ho naman tanggalin na natin to. Oh. Para po mas malinis.
Ito pa oh. Thank you Lord. Oh. May maliit oh. Balik natin. Sakali bukas. Ito pa po sa gilid oh. Ang nakakatuwa po niya. Hmm. Ang nakakatuwa po nito, meron ding anak. Oh, panalo. May anak siya oh yan oh. Ito oh. Pambukas. Nasa loob na loob siya. Maganit. Yun. Ito na po yung ating harvest. Oh. Try po natin bilangin. Oh. Try po natin bilangin. Oh. one, two, three, four, five, six, seven piraso po. Oh. Ngayon po, yan ay hindi natin kinuha yung mga usbong niya na maliliit. At gawa po ng para bukas, basta kung kakayanin ko po, aagahan ko para makuha uli natin. Oh, panalo. Pito ano po, one, two, three, four, five, six, seven nga. Ayos lang po natin. Swerte itong timba natin ito na nadala ah. Panalo. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, may na-spot po ulit tayo dito kong kabuti. Yan, tapos update sa ating punla po yan. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.